Good morning. Good morning to all of here in my video, no? For my videos today, uh, maaga tayo ulit gumising dahil nag-asikaso tayo kay Ate Angel. Tapos, paghatid natin kay Ate Angel, pag uwi natin, naglaba na tayo. Nakita nyo naman sa aking live, naglaba tayo. Tapos, naglinis. Tapos, may tumawag kasi nagbigay na naman ng bituka. Ayan, nandyan yung bituka sa ano, planggana na kulay pink. Yan, yan. Nandyan yung ano, nandyan yung bituka, tinakpan ko. So, mamaya na natin lilinisin kasi nakita nyo naman naglaba ako. Pagkatapos naglinis, nagpalit ng bedsheet, nagpalit ng punda. Andun na yung punda na pinalitan. Tapos yung bedsheet nito is nasa banyo na, nagpalit tayo. So, may isa pa tayong papalitan. Then, naglinis tayo, nagluto, nagsangag, nagluto na tayo ng ulam para pagsundo natin ngayon kay Ate Angel, ah, uh, kakain na lang kami. Then, nakapaglinis na rin ako sa lababo. Malinis na rin yung lababo natin. So, ngayon, ang gagawin natin ngayon is maglalaban na lang ako ng konti dyan sa banyo. Konti na lang naman yung lalabhan natin dyan sa banyo. Uh, yung bedsheet lang ang habulin natin ang laba. Kasi para bukas, ibang laba na naman. So, yun po ang mga ginagawa ni Rampadora araw-araw routine. Mamaya, pagsundo natin kay Angel sa umaga kasi ayoko masayang yung oras ko. Sa bawat segundo na tumatakbong ganun, ayoko masayang. So, ayoko ring magtambay sa mga bahay-bahay. Ayokong pumunta sa mga kaibigan ko para magtambay lang. No, hindi. Ang gagawin ko, mas gustuhin ko pa na yung itambay ko, ilinis ko na lang ng bahay. Ikuskus ko ng lababo at bowl ko, ilaba ko. Then, rampa ako para makabili ako ng sabon everyday kasi kailangan ko ng sabon everyday. Naglalaba si Rampadora. So, mamaya, pagkat ha, sundo natin kay Ate Angel, tulad nga ng ginagawa ko mamayang hapon ay rarampa tayo, pupunta tayo ng Verdant. Doon tayo rarampa sa Verdant kasi nandun yung ating mga customer. At makikita nyo mamaya sa aking video, magbablog tayo doon. Tapos, pag uwi natin, live ulit tayo. Kaya, huwag kayong magtaka na si Rampadora ay walang live kasi ang dami talagang ginagawa ni Rampadora. So, hindi natin lulubatin yung ating cellphone dito ngayon. Hindi tayo nagla-live kasi nga uh, pag alis ko gusto ko full charge yung cellphone ko. Tapos may lakad pa tayo mga idol. So ayan, magandang umaga po sa inyong lahat and mega mega love shout out po. Maraming salamat po sa uh, pagpanood ninyo sa aking video. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, and mag-comment po. Thank you.